Shout out sa mama ko! Mag-press ka lang dyan!
Eh, naka-vlog tayo.
Energy lang.
Hi guys!
Good afternoon, good afternoon, mga idol.
Keni ka! Keni ka!
Balik ka dyan, Marco!
Nandito po tayo dahil sila.
Hindi, mas I G yan pa, I G yan pa.
Go, go,
Dali na! Mali na ito.
Kasal kanya po.
Balo yun na. Magpatugtog tayo na kasi
Ito, andito po kami sa Arayat. Nagsabi po kami.
Dito
po kami sa may harap ng gasolinahan.
Dahil sa kasalan, ngayon pa lang kami umuwi. Kasalanan ng driver, lagay ko dyan.
Kuya, di ba mo na ganyan?
Yan,
Ayan, masaya lang, oh.
Dahil sa basher,
Eh, naka-vlog po tayo.
Basher, sige na lang po dyan.
Ayan, sobrang traffic po. Nasa Arayat po kami, oh. Todo Pasa Drive. Ayan ang mga kamote, oh. Ayan. Hindi makatiis sa traffic. Pero ito, itong dalawa nakakaintindi. Yan. Nakakaintindi yung dalawang rider na ito. Pero yung ibang kamote, ayun, oh, hindi nakakaintindi.
Traffic na, singit pa ng singit yung mga ibang kamote. Pero ito, nakakaintindi po ito, itong mga rider na ito. Todo Pasa Drive! Ayan, bilib ako sa mga rider na ito. Ayan. Nakakaintindi yung mga rider na ito. Ayan. Saludo ako, saludo ako sa inyo mga rider. Ayan. Hindi sumisingit. Ayan. Kalating oras na kami dito. Tra- traffic. Traffic talaga. Ayan, ang daming rider oh. Oh, traffic. Nasa Arenas Arayat kami ngayon. Arenas. Arenas Arayat. Ayan, sobrang traffic po ngayon pag ganun oras. Kalating oras na po kami rito. Todo Pasa Drive.